Ay, <laughs> mali.
Ito pala binasa ko.
Ah, hindi, hindi, hindi.
Kyson Vlog.
Kyson Vlog.
<laughs> Oh, pasensya po.
<laughs> Nandun pala si ano. Ayan.
Support po natin mga kalingap, uh, Kyson Vlogs. Please like, share, and subscribe to his channel. Maraming salamat po and God bless po sa ating lahat.
Thank you very much, bro. Ay, grabe. Ang sarap ng ano ni nanay.
Ano yan, buko?
Buko.
Sige, pili tayo.
Unahin mo ako kasi bata ako.
Hindi kay Kuya
Ah, sige pala yun. How about you?
Ayan, si Kalo naka-relax dito sa gilid. May bagong cellphone, no? Grabe. Bago yan, Kuya Kalo, cellphone mo. Sino nagbigay? Sino nagbigay? Kuya Bal. Si, si Ate Isla.
Kuya Bal.
Ah, si Kuya Bal. Ay, nice, grabe. Galing talaga ni Kuya Kalo. Ayan si Ate Isla, pasupport po sa kanyang YouTube channel. Ayan po.
Ayan, please support uh, Tyson Vlog, mga kalingap.
Vlog.
Uh, isa po siyang uh, kalingap member. Uh, subscribe.
Ayan po.
Uh, sabi nga nila, mga kalingap, ay isubscribe lahat ng kalingap. Kaya please subscribe, mga kalingap.
Yun. Ayun po.
Thank you po.
Salamat po. Ayan po, si Roel of Malalag. <clears throat> Bumibili po ng merenda niya.
Walang kain, no?
Kasama po niya si Doctor Love. Bili po sila ng merienda. Ayan.
Dito na lang ang video.
Ay, grabe. May tindero ka na pala, Doctor Love. <laughs> Grabe. Oh. <laughs>
Uy,
Grabe, bagong negosyo ni ano, Doctor Love yan.
Hero.
Ayan.
Nag-sideline, nag-sideline.
Yun.
Lahat ng tao dito lang gusto ko lahat.
Yun.
Okay.
Ay, grabe, nagbayad na oh.
Okay, nagbayad na ako.
Ay, <laughs> siya palang binayaran.
Salamat po ng marami sa inyo lahat.
Yun.
Ibang klase. Ayaw niyo magpalamig.
Ayan, shout out.
So, shoutout po mga kalingap, si Kuya.
Uh, uh, Kyson Vlog. Ay, <laughs> mali.
Ito pala binasa ko.
Ah, hindi, hindi, hindi.
Kyson Vlog.
Kyson Vlog.
<laughs> Oh, pasensya po.
<laughs> Nandun pala si ano. Ayan.
Support po natin mga kalingap, uh, Kyson Vlogs. Please like, share, and subscribe to his channel. Maraming salamat po and God bless po sa ating lahat.
Thank you very much.
Yeah.